Magbibitiw na bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee si Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Batay sa pahayag mula sa opisina ni Lacson, gagawin niya yan matapos ipahayag ng ilan niyang kasamahan sa Senado ang kanilang pag-aalinlangan sa isinasagawang investigasyon ukol sa mga maanomalyang flood control projects. Naniniwala raw si Lacson na maayos niyang hinawakan ang mga pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Pero meron aniyang nanggugulo. Gayunman, ibang usapan daw kung ang dismayado sa komite ay mga kapwa-senador.
Ang gugulo.
Kung mayorya sa kanila, walang tiwala, then hindi naman ako ganun kamanhid para hindi ko maramdaman yon dahil nga nakapag-express na sila ng disappointment.
Opo.
At kung ang dahilan ay dahil uh, meron nasa sangkot, meron mga pangalan ng aking mga colleagues na nababanggit.
Mhm.
Sabihin na natin, dating Senate President Escudero, si Senator uh, Estrada, Senator Villanueva.
Mhm.
Ang tingin nila, bakit ang pinupuntirya, rightly or wrongly, at sasabihin ko, false yung narrative na nasusundan na pinupuntirya ko lang yung aking mga kasamahan at iniiwas ko doon sa sinasabing uh, uh, mismo mga arkitekto ng lahat ng ito na sina dating Speaker Romualdez at dating Congressman uh,
Mm. Uh-huh.
Ay, yung mga amo mo, tuta kanila eh.
Zaldy Co. Well, I'm telling you, that's a false narrative.
Sabi pa ni Lacson, walang katotohanan ang alegasyon ng netizens na itinigil umano ang investigasyon ng Senado dahil nabanggit sina dating House Speaker Martin Romualdez at dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co at ang anilay pagdiin ng komite sa mga senador na idinawit ng resource person sa flood control kickbacks.
False narrative.
Pinabulaanan din ni Lacson na nagpapapogi siya sa mga pagdinig. Last term na raw niya ito, hindi na niya kailangan ng political capital.
Para sa bayan na nga lang ito, eh, parang ito na lang yung balik, balik uh, ano ko, utang na loob ko sa sa pagkatagal-tagal ko rin na ginugol na panahon bilang public servant, mga bashing na, na nakukuha ko.
Para sa bayan.
Pero sige lang, hindi naman ako nadidistract doon. Pero pagka yung mga colleagues ko na ang nagpapahayag na hindi na sila happy o kaya disappointed sila, ibang usapan yon. Kasi nga, sila ay nag-elect sa akin.
Opo.
At sila nag-elect ng lahat ng chairpersons ng lahat ng komite. So pag wala silang, pag majority sa kanila, wala nang tiwala, what is there, uh, what is uh, left, no, for me to decide on or to do except magbitin na lang bilang chairman.
Ah, ay sir.
Hindi.